Wala ka bang napapansin?
Ay! Oh. Ah, hello. Sige, tayin niyo lang ako dyan sa opisina. Tapos...
Tao po.
Oh, sino yan?
Bibili ng tubig.
Ah, teka. Ah, hintayin mo lang dyan ako sa opisina. Ah, sige. Oh, ano? Ano sadya nyo? Ano sadya nyo? Ano?
Bili kami ng tubig.
Bibili ho kami ng tubig.
Anong, tubig. Sige, sige. Kuha lang kayo dyan sa likod. Oh, ano? Okay ba ang tubig?
Sir, napakalakas ng tubig mo, sir.
Oh, talaga. Ah, ilan ba ang hihingin niyo ng tubig?
Ah, dalawa, sir.
Dalawa? Ito lang, dalawa?
Oo, sir.
Bayad nyo?
Ah, mamaya na lang, sir.
Mamaya?
Pagkatapos namin.
Ah, bukas tataas ko ng presyo ng tubig. Kasi nagmamahal ng singil ng waterworks. Ah?
Oo, yes, sir.
Ah, sige. Dito kayo lumabas. Help nyo lang yung ano. Pabayaan nyo ng tubig mag-on. Wala akong pake dyan.
Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy.
Kainan?
Oo, okay naman. May kuryente.
Problema, wala tayong tubig.
Oo nga, saan kaya kumukuha ng tubig?
Meron po kami na nalaman na pagkunan ng tubig.
Saan?
Doon, no, sa suki namin.
Pare, samahan mo kami bukas.
Opo, pare, alis muna ako.
Kasi maraming salamat, pare, ah. Ingat ka.
Okay po.
Balik ka bukas.
Oo.
Oh, anong sadya niyo pala dito?
Ah, bibili po sila ng tubig, sir.
Magkano po pala yung tubig niyo?
500 per week.
Wow, laki naman. Wala bang tawad?
Abay, wala nang tawad. Yan na talaga yung presyo ng tubig ko kasi nagtaas na ko nung mga nakarang araw.
Ikaw, wala na desisyon.
Sa iba na tayo bumibili.
Sige.
Sa bala nang kayo bibili?
Ah, sige, kung yan ang desisyon ninyo, abay, nasa sa inyo na yan.
Sige, alis muna kami.
Ah, sige. Kayong bahala. Ah, sige. Maraming salamat din. Ay, sir. Maraming salamat.
Okay.
Okay.
Alis muna kami.
Ah.
Han, mauna na kayo sa labas kung mag-uusap pa kami.
Ah, sige, sige. Maghihintay na lang muna ako sa labas.
Ah, sige. Yeah. Ah, Darren. Ay, yung...
Bakit niyo po ba inaabuso yamang mineral?
Aboy, para naman sa kabutihan ko at yayaman naman ako.
Bakit niyo po yan ginagawa? Eh, mayaman naman kayo.
Ah, mayaman ako pero marami pa akong kakulangan sa buhay. Siyempre, kikita din ako sa pagbebenta ng tubig.
Eh kung marami po kayong kakulangan, gawin niyo sa mabuting paraan.
Eh, bakit ka ba nakikialam? Eh, negosyo ko to.
Inaabuso niyo po kasi yamang mineral.
Abay, kung yan lang ang pag-uusapan natin, mas mabuti pang umalis ka na lang.
Sige po sir, muna na ako.
Ah, sige, mas mabuti pa. Oh, may tao pala. Ay, kaya pala mga suki. Tuloy. Anong sadya nyo? Bibili kayo ng tubig?
Ah, hindi po, sir. Sa iba na lang kami bibili.
Bakit?
Mahal ang tubig niyo, sir.
Opo din, sir. Sa iba po ako bibili po, sir.
Sa iba ka rin bibili?
Opo, sir.
Ba, kung yan ang desisyon nyo, wala na akong magagawa.
Sige, sir. Uuna na po kami.
Ah, sige. Sir!
Utang niyo po. Kailangan po magbayad.
Bakit?
Kasi
Kailan ba ako nagbayad?
Due na po kayo. Due na po kayo.
<laughs> Utang.
Ito po, sir.
Para saan?
Oh, bill niyo. Pirma na.
Pipirmahan po to?
Oh, sir. Maraming salamat, sir. Aalis na ako.
Pira ko. Pira ko.
Kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo, mabuti at Nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo. Kung wala ng pag-ibig, pabayaan mo na lamang.
Sir Clark, ba't ka nagaganyan?
Ewan ko lang. Ano bang ginagawa niyo dito? Umalis na kayo.
Sabi ko sa'yo, huwag mo abusuhin ang yamang mineral.
Oo nga. Ngayon lang ako nakarealize na hindi pala mabuti ang mag-abuso sa yamang mineral. Bakit? Ano bang ginagawa niyo dito? Bakit kayo nandito?
Pasyal lang kami.
Umalis na kayo.
Sige, mauna na kami.
Sige.
Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang linawi tayo'y mawawala na.
Meron lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan.